Hi guys! Welcome to my first video na magsasalita ako. So, pala nagvi-video-video na ako dati tungkol sa mga plants ko pero hindi ako nagvo-voice over. So, ngayon pa lang ako mag-start. So, gusto ko lang ipakita sa inyo yung mga plants ko. I have a small collection ng mga cactus and succulents. So, bale, if maganda yung kakalabasan nito, ito na yung start. So, I want to share my plants. So, ito nga pala yung mga gymnos ko. Bale, may mga maliit lang akong collection ng gymnos. So, yun. Itong isa yung may flower. So, yung pang-opening ko. Tapos, ito yung mga na-pollinate ko na. Ayan. So, bale, may bagyo ngayon. So, yun. Tumigil lang yung ambon. Bale, makikita nyo may mga, yan, may mga pakpak ng mga alitap-tap. Alitap-tap tuloy, gamo-gamo pala. Kasi, nung hindi umulan kagabi, so, ang daming gamo-gamo. So, ayan yung mga gymnos ko. May konti akong mga crusted gymnos dyan. Ayan. So, may mga part pala dito na wala kasi nag-repot ako. So, yan. Makikita niyo yung mga fish hook ko. May konti rin akong aloes. Bale, tour muna to guys. So, madumi pa yung aking garden kasi kasagsagan ng bagyo. So, maulan pa siya. So, yan. Mga konting haworthia. Ayan sila. So, yung may mga space, may mga gap. So, yun, kaka-repot ko pa lang sa kanila. Ito isa sa mga favorite ko. Yan. Ito yung part na yan. Nirepot ko yan. Hawo. Aloe. Hawo ulit. Tapos, mga sansevierias. Yan. Konting tour lang muna. Yan. Narinig niyo yung dog ko. Si Macy yon. Siguro, may mga nakita na naman siyang manok. So, galit siya sa mga manok. Ayan. Ayan pa. Ito yung mga propagations ko. Ayan. Bale, ito, yan. Konti lang yan. Propagations ko yan. Bale, may mga variegated pala yung mga yan. So, yan. Ito, mga anak-anak na mga green gymnos ko. Ayan pa. So, bale, nakikita nyo pala, gumagamit ako ng mga recycle na bagay. <laughs> Katulad ng mga plastic cups, pwede silang pagtamnan. So, butasan nyo lang. Ayan, madami pa ako dito sa baba. Hindi masyadong naaasikaso. Ayan, halo-halo na sila.
Yan. So, lipat tayo dito ah. Medyo madamo pa sa paligid. Ayan. Medyo lush din siya. Etong part na to, nag-repot ako dyan. May Darstenia pala ako pero dalawa lang. Dito yung mga tall size. Ayan. Ito, nag-repot din ako dyan. Wala yan, nasa loob siya. Tapos dito, so yun, makikita nyo magulo pa, tsaka madumi pa sila. Pag wala ng ulan, maglilinis ako. Ito ay mga small collections ko ng Astro. Tapos may konting variegated gymnos na naman dito na maliliit pa. Ito, anak to nung Haworthia na ito, dyan ko siya kinuha. Yan, may baby. Nagkaroon na siya ng baby. Tapos ito pa ulit sa baba. Ayan. Ito din, propagations din yan. Ito mga propa, lumaki na. Ayan. Bale, ganyan yung itsura nila. Dito, sa may pahagdan. Tapos dito naman sa side, dyan naman yung mga big gymnos. So, yan lang guys. Ikutin ulit natin para mas makita niyo ng maliwanag yung garden kong maliit lang. Yan. So, yan. So, thank you guys for watching. See you soon. Sa susunod ulit.